Hello guys! Kanina, nung papunta na ako sa trabaho, ito ang nadatnan ko sa daanan. Maraming nakapila. Dito lang po ito sa lugar namin, dito sa Santo Niño, Barangay Balibago. Merong hindi taga Santo Niño na nakapila, pero welcome pa rin sila. Namigay pala ng bigas si Madam J. Nakakatuwa lang dahil kahit wala dito sa Pinas si Madam J, patuloy pa rin siyang tumutulong sa amin, lalong-lalo na dito sa lugar namin.
Madali lang po yan. Wala po tayong processing.
Kailan lang kasi, nung mag-birthday yung alaga niyang pusa na si Gluklik, dito sa lugar namin ginanap ang bonggang salo-salo. Tapos ngayon naman, namigay siya ng bigas.
Pakapila lang.
Ay, wow!
Ay, wow.
Asan sa'yo, ma?
Ano ba?
Dito na lang.
Sige, ano, kapitbahay ko doon. Tapos yung asawa ng nagtitinda ng isda, yung mga panday. Hindi, yung asawa niyang nakalista. Pwede siya kung asawa na.
Okay po. Dito lang po, dito lang. Sa side lang po, para makalabas po yung ano.
Nasa si Marisa?
Ano pong pangalan niya?
Ayan dyan kay Pops Vic.
Camille po.
Ngayon, papasok po ako dito sa bahay para silipin yung mga bigas na pinamimigay. Shoutout ko lang itong mga staff ni Madam J na nagtulong-tulong para maayos ang pamamahagi ng bigas. Meron dito kwarto. Ayan, maraming bigas na naka-stock. Lahat po yan ipamimigay. Dito naman sa labas ng kwarto, napakarami pa rin bigas. Andito na yung ibang bigas na ready na yung ipamigay. Hindi nila linagay lahat ng bigas dito sa sala para makagalaw ng maluwang yung mga staff. Siya nga pala, bago ko tapusin ang clip na ito, nais ko lang magpasalamat ng lubos kay Madam J. Dito sa bigas na natanggap namin. Mabuhay ka, Madam J. Maraming maraming salamat po.